Though I could be better than I've ever been. Got friends, a family, and a place to stay. Though I should be better than ever when I see my loved ones every day. I know for every laugh we share today.
Good morning, mga palangga! Good morning. Today is October, what, my love? October 15, yes.
15.
October 15 ngayon, mga palangga. At ngayon na yung araw ng aming flight. Ngayon, mag-aayos na ako, mga palangga. Nakabihis na ako. Alam nyo ba, sa lahat ng mga naiwan ko, yung ano pa talaga ng aking buhok. Yung plancha ng aking buhok, naiwan ko yung ano, adapter niya, mga palangga. Ngayon, hindi ko maplantsa-plantsa itong aking buhok. Kaya, i-ano ko na lang siya, talian ko na lang siya. Mag-aano na kami ngayon, mag-aayos na kami, mga palangga, kasi aalis, mag-a-out kami dito sa hotel mga 12 ng tanghali. Tapos, didiretso na kami ng airport, mga palangga. Ito na talaga, this is it, pansit na talaga, <laughs> mga palangga. Pero tingnan nyo yung ano, pa-view natin dito sa labas. Ayan. Meron doong sunshine, oh, kaso ano, against the light siya, mga palangga. Ayan yung ating view. Ayan, andito kami sa fourth floor. Ang ganda, no? Wait lang, baka makita niyo si Arturo. Ayan. <laughs> Mag-ayos muna ako, mga palangga, tapos babalikan ko kayo pagka paalis na kami. So, ayan, excited na ako, mga palangga. Alam niyo ba? Walang kaalam-alam yung mga anak ko talaga. <laughs> Kakatawag ko lang din sa bahay. Nag-update ako dun sa bahay kung anong mga nangyayari, kung kamusta, ayan. Sabi nila, okay lang naman daw. Nag-aano sila doon sa bahay. Naglilinis. Ayan o, tingnan yung mga palangga. Kailangan talaga siyang plantsahin yung buhok ko kasi dry na siya dito sa dulo. Naligo kasi ako kagabi. Ayan. So, ano ko na lang itong buhok ko. Eh, tawag nito ba? Isipipid ko siya, mga palangga. Tapos, itali ko na lang kasi wala tayong plancha. Ayan. So, Sunday ngayon, mga palangga. Bukas, Monday, ng 4:30 ang dating namin sa Manila. 4:30 ng hapon. Ayan, mga palangga. See you later, mga palangga. Mag-ayos muna ako. Mga palangga, alis na kami. Ayan.
Your phone.
It's here in my bag.
Yeah.
Put here your name and phone number.
Mita.
I take paper. You can put that later.
Okay. Alis na kami mga palangga. Mag-check out na kami dito sa aming hotel room. Ayan, punta na kami ng airport. What's that?
Put paper inside here. You can make that later.
Mga palangga, pupunta na kami ng airport. Sobrang lamig sa labas mga palangga. As in, grabe yung tenga ko nanigas siya. Ay, ang lamig ng kamay ko. Pupunta na kami ngayon ng airport mga palangga. Ayan, oh, medyo ano siya, ano yun? Oh, tumataliti. Ay, tumataliti. Umaambon. Taliti, ano naman pala yan? Bisaya naman pala yan mga palangga. Ilonggo. Umaambon siya konti. Tapos ngayon, ayan na. On the way na kami sa airport mga palangga. See you there!
Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more, but tells a lot of stories about her youth. Drinks more lately and got pills in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But her shop was built right across the street. It stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories.
Mga palangga, andito na kami sa airport. Ayan o. Ayan yung ating dala. Ano si Arto. Ay, thank you. Alam niyo, ang lamig sa labas. Sobrang lamig sa labas mga palangga. Nagsisi ako bakit hindi ako nag-jacket ng makapal.
Hei, tässä on tällainen.
Mita. Yo.
Pysähdytäänkö tässä?
Yo. Andito na talaga kami mga palangga. Kakatapos na namin nag-change ng pera. Ayan. Are you happy, my love?
Yes. <laughs> Are you happy?
Yes, very much happy.
<laughs>
Happy happy ako mga palangga kasi andito na kami sa loob. Ayan. Check in na kami mga palangga. Yes! Dito na talaga kami.
Jaa.
Huling tapak ko ng airport is 2020 ata. Ano na ba ngayon? Ay, 2022 ba? 2022. Tama. 2022 yung huling apak ko ng airport. Ngayon, andito na kami. Kasama ko si Arto. Ayan. <laughs> Kung alam nyo lang yung nararamdaman ko ngayon mga palangga. I think this one, oh, my love.
17. Joha there.
Yeah.
Hey.
Yeah.
That drop, not back drop service.
What's that 100? Check-in 100.
Check area.
Mag-check-in kami dito mga palangga, oh. Para hindi na kami pumila doon.
Kita niyo yung ano ni Arto. Nakapag-check-in na kami ni Arto. Ayan. <laughs> Punta muna kami doon mga palangga, oh. Ayun, nasa iniwan na ako mga palangga. Siya yung nag-check-in sa aming luggage. Kasi hindi ko naman alam <laughs> makipag-usap doon sa babae mga palangga. Wala lang. Ano lang. Kinilo lang yung luggage namin. Tapos tinignan niya yung ano, yung e-travel niya. Ayun na. Kiitos. Oh. Huh? We're going there? Are we going there now? Mixi?
Security control. Then we are that.
Okay. Mga palangga, pupunta na kami sa aming gate. Gate, ano kami? Gate 52. Ayan, nakapag ano na kami mga palangga doon sa security. Okay na lahat. Wait lang. Dito na kami, oh. Doon ata, oh. My love, I think it's there, oh. There, over there. Yo. Ayan, may duty free pala sila dito mga palangga, oh. Hi. Alam niyo mga palangga, ang nararamdaman ko ngayon, hindi ako gutom. Hindi ko alam kung ano nararamdaman ko, kung gutom ba ako o hindi. <laughs> Kung inaantok ba ako o hindi. Kasi wala talaga akong tulog mga palangga.
Perks.
Mita.
It's perks in airport.
Kape. Aha. Are we just waiting for our takeoff?
Yeah.
Okay, we're okay now?
We spend time here and then step the airplane.
Okay. Yeah. Okay, kiba.
We are tax-free area.
Okay. Ngayon, dito na nga kami mga palangga. Hintayin na lang talaga namin yung aming airplane. So, maglibot-libot muna kami dito ni Arto. Yan. Mga palangga, naghiwalay kami ni Arto. Andun siya oh, sa EU citizen. Ako naman dito ako sa all passport. Ayan. <laughs> Tinawanan niya ako. Sabi niya, hintayin ko daw siya doon sa ano, paglabas ko. Hintayin niya daw ako. Mga palangga, nakalagpas na kami sa security. Ayan. Dito na kami ni Arto, oh. Maghanap muna kami ng tambayan namin mga palangga. Tapos makakakain kami. Yung ano lang, yung simple meal lang mga palangga. Kasi hindi naman ako masyadong gutom. Hindi ko kasi alam kung ano na talaga yung nararamdaman ko ngayon. <laughs> Pupunta na kami doon sa gate namin mga palangga. Tapos doon ko na nanamnamin, dadamdamin. Doon ko na nanamnamin lahat ng kaligayahan ko. Charot. <laughs> Si Arto, lagi niya akong tinatanong mga palangga kung ano daw yung nararamdaman ko. Sabi ko, hindi ko alam. Hindi ko talaga alam. Ayan, dito na kami sa ano na ito, oh, gawi na ito. Alam niyo, anong ganda ng airport nila dito mga palangga. Sobrang lawak, sobrang linis. Tapos hindi siya crowded. Kakaiba doon sa atin. Kasi super crowded doon sa atin mga palangga.
Marami din kainan dito. Diyan kami pupunta kasi ano kami mga palangga, number, gate, ano kami, gate 52. Ayan oh. Malayo-layo lang yung nilakad namin mga palangga. Pero carry lang kasi nakaganyan naman kami.
But we can beer everywhere.
Ha? Mita?
We can be everywhere. There is nothing.
Yo. Yo. Alam nyo ba ang baba ng palitan mga palangga? 53 lang yung 1 euro. Kaya konti lang yung pinapalit ni Arto kasi lugi siya. Sabi ko sa kanya, wag na siyang magpapalit ng marami kasi lugi siya. Ako kasi yung pera ko mga palangga, pinadala ko sa pangalan ko. Yung using ano, remittance. Kasi mas malaki yung ano, yung palitan ba pag ipadala mo siya sa pangalan mo. Ganun. Tapos doon ko na lang sa Pilipinas siya kukunin. Ayan. Mga palangga, pumasok kami dito sa lounge. Lounge ba yung tawag dito mga palangga? First time ko dito mga palangga. Ang dami talaga nitong paik-ikan ni Arto. Dito daw kami magstay ng mga how many hours? 2 hours lang naman mga palangga. Tapos dito na rin, libre na rin yung pagkain dito kahit anong pagkain ang kainin mo. Ayan. Oh, there. Maraming pagkain, oh.
There is.
Dito kami mga palangga. Tapos kukuha kami ng drinks doon. Tapos mga pagkain. Mga palangga, ang dami nilang pagkain, oh. Oh, di ba? Oh, di ba? Hindi kami magugutom dito. Tapos ang sarap ng mga cake nila mga palangga, oh. Meron din silang fruits, ganyan. Tapos yung mga drinks na gusto mong inumin doon, oh.
We have
Wines. Kuha akong pagkain. Mag-lunch tayo mga palangga. Ayan. Parang masarap yung ano nila. Ano to?
Tomaatti, fenkoli, feta, pata.
Ano to? Gusto ko to.
Roast potato.
Bake potato. Siyempre, mga ilang weeks tayong hindi makakain ng patatas. Ayan. Ano to? Masarap siguro to. Lagyan nga natin to sa ano. Dito, ayan. Tapos, ayun, oh, macaroni. Salami. May salami siya mga palangga.
Yan na mga palangga. Ito muna yung kinuha kong pagkain mga palangga, oh. Kasi titirahin ko pa yung iba doon mamaya. <laughs> Ayan. Kay Arto naman yun, oh. Oh, diba? Dito muna kami mga palangga. Kasi wala pa naman yung aming flight. So, samahan nyo kaming kumain. First time ko to. First time ko dito. Ayan. Pwede pala ganito, no? Kaso may kamahalan lang siya mga palangga. Kung ako ayaw ko. Kasi mahal.
You can put your phone here.
Tapos may pa-wine pa.
Hey. Our vacation.
Cheers, my love. Ang pait.
Maybe you get better wine there.
Yo, it's sour. <laughs> Maasim mga palangga. Meron silang pa-cake.
You wanna sweet?
Yo, meron silang pa-cake. Carrot. Ay, parang carrot cake. Mga palangga, kuha ako ulit ng pagkain doon sa counter. Dito tayo. Tapos gusto ko sana uminom ng ano mga palangga. Ay, meron silang kape dito. Wait sa. Mga palangga, nagtimpla ako ng ano, ng cacao. Tapos lagyan ko siya ng lactose free na. Lagyan natin ng gatas. Yun. Kumuha ako nitong ano mga palangga, oh, fruits. Tapos kumuha ako ulit ng cake kasi masarap siya. Tapos itong ating cacao. Ayan. Si Arto busy.
Here.
Mita.
Snoring there.
Ah, so, may natutulog. Ayan, kain muna ako ulit mga palangga. Ayan. Kain tayo.
Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more, but tells a lot of stories about her youth. Drinks more lately and got pills in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But her shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old.
Mga palangga, kumain na naman ako. Pangatlong ano ko na to serve. Ayan, oh. <laughs> May fish tayo dito mga palangga. Tapos tofu soup. Only food kasi dito mga palangga. Only drinks, only food. Ayan, enjoy natin to.
And she eat all the time.
<laughs> I eat all the time. Ang sarap. First time ko dito. Kaya,
Mitä first time?
it's first time. My first time here in lounge.
Niin lounge.
Yeah.
Mm.
Hindi ka nalugi mga palangga kasi only food siya. Only drinks din. Medyo mahina lang yung boses ko kasi may mga kapitbahay tayo dito. Baka sabihin nila maingay ako. Ayan.
I think that you eat first time.
No.
Eat. <laughs>
Mukhang masarap tong isda. Paborito ko kasi isda eh.
Is it that fish good?
I don't know.
Ah.
Okay. I think no salt. Right?
No salt, but good.
But it's good.
Mm. Mm.
I like fish than meat. Gusto ko lang ang meat pag sabaw.
This is sei.
What's say?
Seiti, seiti.
Say fish?
Sei fish.
Okay.
But no salt. But taste is good.
Yeah. My love, I think this one is now cooked.
No.
But the first, yeah, but the first time is not cooked.
Is it that same potato?
It's raw.
Ah. Ah, okay.
This one is cooked.
Oh.
Oh, my love. Do you want me to get you fish?
No. We get food in airplane.
Mga palangga, alis. <laughs>
Sorry, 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 sorry.
Natapakan ni Arto yung sapatos ko. Ano, lalabas na kami dito sa lounge. Lounge? Lounge ba mga palangga? Ang tawag ba dyan? Tama ba yung pag-pronounce ko? Ayan, lalabas na kami mga palangga. Tapos, pupunta na kami doon sa aming gate. Malapit lang ito doon. Bali, 1 minute walk lang siya. Ayan. Labas na kami dito. Bye-bye. Dito na kami, oh. Sa aming gate. Ayan, marami ng tao. Pumipila. Papasok na kami mga palangga. Are you excited, my love?
No.
<laughs> No.
Normal flight.
<laughs> Hindi daw siya excited. It's Japanese.
Yeah, Tokyo.
<laughs>
Tokyo flight.
Mga palangga, oh. Mag-boarding na kami mga palangga. Ayan.
We wish you a pleasant flight. Airwaysin lento Dohaan on pian lähtövalmiina portilla 52. Kutsumme nyt kaikkia asiakkaita siirtymään portin odotustiloihin. Olkaa hyvä ja esittäkää passinne ja tarkastuskorttinne lähtöportilla, kiitos.
Pasok na kami sa eroplano. Ayan na si Arto, oh. Ayun. <laughs> Ay, ang saya-saya ko na talaga mga palangga. Ito na sa wakas mga palangga. Papasok na tayo. Makakauwi na tayo ng Pilipinas. Ayan. Excited na ako mga palangga. Ayan. My love.
33.
Aha. We need to... They will check.
33.
They will still check our passport.
Maybe not.
Mga palangga, ayan na yung eroplano namin, oh. Ayan. Papasok na kami mga palangga. Ayan. Mag-depart kami dito 5:10 ng hapon. Yan yung aming eroplano, Finnair. Ayan, oh, sir. Are you excited, my love?
No. Normal flight.
<laughs> Normal flight. Okay, whatever.
Còn nó bán 101, còn bán 115 người ta không 101 đâu.
Ato. Dito na kami, mga palangga. Wait lang. Kunin ko muna to. Tapos, itong bag ko, ilagay ko doon. I love this. Yeah. Kiitos. Are you sure? Are you sure we sit here?
Joo, 33 A ja C.
<laughs> Dito ako, mga palangga. Dito na ako. As in.
Now it's true.
Yes, my love, it's true.
That in mind.
Is it really like this?
Yeah. Here. Hey, it's true. It is true.
Kiitos, rakas. Mga palangga, totoo na talaga. Andito na talaga ako.
Miehistön puolesta tervetuloa lennolle. Tuommoinen reilu minuutti vielä tuohon lähtöaikaan.
Ready na si Arto.
Ja meillä on toki lennonjohdon antama lähtöaikarajoitus, mutta muutama minuutti aikataulusta jäljessä lähdetään lentämään. Lentoaika noin 6 tuntia vartti, riippuu toki hieman tuosta lähestymisestä, mikä sinne Dohaan sitten saadaan. Siellä on aina vähän liikennetilanteita.
Mga palangga, umalis na yung aming ano, airplane. Ayan.
Cabin crew, arm your doors and cross-check.
Park na kami, mga palangga. Yes, super happy. God bless our flight.
Thank you. Cabin crew, be ready for safety demonstration.